Eh, ayun, siya pa ano. Parang, ano kaya ang lumakad dito? Manok o, ha?
Manok.
Pumirma pa ang mga loko ah. Farmer, isang magandang buhay. Oh, kita nyo, naka-apron tayo. Pero, dito tayo sa trabaho natin mga farmer. Ayan. Ah, tama yung aking idea. Natataniman natin ng gulay para bahay kubo, kubo, bahay kubo mga farmer yan. Lalagyan natin yan ng kamatis, ng pipino, ng uh, okra. Ayan, yung okra pwede nyo nang pitasin, hilaw. Napakasarap. Sino ba ang nagtatrabaho dito? Ayan. Si Jonard tsaka si Jay. Si Junjun pala ay uh, naka nakompromiso. Oo. Pumasok si ano? Ayun. Mag-asinta kayo? Tigas na. Pwede na apakan.
Pero di pa po pinapapak yung may ukay.
Ha?
Yung sa gitna po, hindi pa po daw.
Ako kasi mag ano no.
Pero matigas na po.
Ito pwede na. Dito pwede dito. Ito yung hukay eh. Oo. Kaya nga naman mag-bar down. Pero syempre, hindi mo naman, iwasan mo na lang, no? Pwede ka naman mag-asinta ng hindi inapakan yung hukay. Ito.
Pero pwede na po. Napakan ko na po kanina eh.
Mm.
Huwag lang mo magpabigat siguro.
Lipat sa C R, sir.
Oo, nagdagdag.
Oo.
Kasi po pagka, ano, pagdagsa yung bisita, ang haba ng pila, <laughs> nahihiya ako.
Ang dami. Oo. Oo.
Sabi ko, ano po, gagawa natin ng paraan, isusunod na natin yan.
Ganda rito kasi mas malayo, sir.
Mm.
Lalaki, babae.
Tsaka lalagyan namin ng urinal, tapos pang lalaki isa, tapos ito babae.
Oo. Oo.
Tapos parang dalawa ng babae doon, tapos dito dalawa din ang lalaki. Okay na yan.
Ganda talaga pag may uh, oo, gas.
Tapos sa gitna, lababo. Gitna, lababo yan. Okay na. Tapos ito ayusin, tambak, parking na.
Oo, parking yun, oh. Ganda ang parking nila.
Mm-mm. Hindi na.
Hindi na.
Ha?
Ano lang.
Oh, mabilis na lang tibagin yan. Lagyan ng butas.
Utos lang ng isang time. Tapos bubutasan ako sakaling talagang ano.
Oo. Oo. Punong-puno. <laughs> Ayan.
Pero ayaw nga, matagal na matagal pa.
Nag-asinta na, dalawa lang. Si Junjun, biglaan din yung bisita niya ata, ano? Kasi hapon, kahapon, ano niya, plano niya talagang magtrabaho pa eh. Sabi niya nga, kayo, kumpletong araw niyo. Di ba? Eh, ayun, siya pa ano. Parang, ano kaya ang lumakad dito? Manok o, ha?
Manok.
Pumirma pa ang mga loko ah. So, ayan na yung ano natin. Pupunta doon. Titibag tayo.
Semento uli. <laughs> That's okay. Hmm.
Tulog ka, Jay.
Ay, nakapag-asinta na ng pakonti-konti mga farmer.
Sige na lang pa. Sige na.
Oh.
Tapos sakto na po siya.
Kakasakit daw ang mga kambing ngayon.
Oo, pare ka. Ah, uh, nga ni Radyo natin sa balita.
Oh, yun nga yung Q P Bear. Yung sa'yo, hindi pa bro?
Hindi pa po.
Oh, sana. May, alamin mo yung gamot. Baka mamaya may ano lang, mga amoxicillin.
Hindi, tinamaan yun ng kina Nelnel, di ba?
Oo.
Sa kanya rin nag-ano ng gamot niya, hindi ano.
Amoxicillin.
Electrolyte ata yung ginamit niyang ano. Sa akin, tinamaan eh. Yung isang anak nun sa akin, namatay din.
Ano, ano ba yun? May tuturukan mo lang yung pinakamaganda talaga, turok.
Oo, oh, yung in-inject ata.
Kasi electrolyte, ano lang yun eh, parang binuboost mo lang yung immune system.
In-inject niya.
Pero kung may tama na, kailangan na ng gamot nun, antibiotic. Ay, sasara yan.
Oo, para baka mapasakan ng dumi, magbara pa.
Oo nga, no.
Puputulin na lang pagkalalagyan na ng ano.
Puputulin naman yan eh.
Sa'yo na.
Tsaka tita tiles pa yan.
Hmm.
Paano kaya yung mga side? Lagyan na rin natin ng wall panel na design-design para maganda na.
Alin?
Plastic wall panel.
Saan?
P V C. Yung mga gilid-gilid ng wall. Sa labas.
Mas, ako sa labas, pwede.
Ano sa tingin mo? Sa labas.
Hmm.
Pero ano, tiles sa, sa loob, syempre.
Oo.
Ito yung gini. Pwede na yun. Takbo na rin natin. Kasi kamatayan.
Mga alanganin pa yung tambak natin ito dahil baka pumasok na naman yung ulan. Nag-uumpisa na yung habagat na naman daw. Sabi ko na eh.
Ang nang-update kaya ng tambak kami.
Alanganin yung tambak natin eh.
Hindi po, sinabihan ko po siya.
Hindi po ta mira-mira sa tangkauran kasi.
Baka kung gusto niya kamo kahit Lunes, tam, balibag niya na lang ibalibag dito kahit ano, kami na lang ang, di ba?
Next next week ano, ma maurana eh.
Andiyan naman si Rambo eh. Bilangin niya na lang.
Pwede rin naman din po kami pumasok kung sakali po.
Oo, oh, yun pala, ito matakaw sa pasok ito. <laughs> Sige, kung pasok, di sige, mas maganda sa akin.
Si Junjun, kung di nga lang ano yun, talagang papa, papasok talaga.
O si Junjun, papasok yun dahil parang day off niya na, di ba? Kung gusto niyo lang. Para at least kung ano, makapagpatambak na tayo ng Lunes. Kasi di mo alam, ang ano yan, kinukuha na nila ng tambak. Siyempre, pag pumangit ang panahon, di makakapasok ang truck.
Hmm. Yun ang dahilan nila pagka ano, hindi makakapasok eh.
Dulas.
Pa-safety na na, Jay.
Inano mo pa, ina.
Pasalanan kayo, makabalik sa pasako na eh.
<laughs> Dapat di mo na ginano, binalutan mo na lang.
Yan po may sarang todo eh.
Ah.
Tapos ayon, i aasintahan uli ng hollow blocks papaya.
Oo.
Pataas.
Hmm.
Gaano kataas yung ano niya, yung kisame?
Ano mga, ano yan?
Balik
seven feet, eight feet.
Mga, mga, oo, mga labing isang patong na hollow block niya.
kayo palalim ni ma'am. Tanda na yan eh.
Sampung hollow block, isang meter pa lang.
Tuwa ako sa kumain sa kubo kanina. Sabi niya, ang sarap naman kumain kanya, ang presko, parang ayaw ko nang umalis.
Oo. Wala, lalo lang galing ng Maynila sa
<laughs> Ano, ma-relax na relax kayo, no? Di, tsaka yung mga galing Maynila, yung pagdating dito, pag pagbaba ng pagbaba po ng sasakyan, kasi unang-una yung hangin, iba eh.
Oo, bi- bira na silang ano ng gano'n eh.
Talagang mas fresh naman ang hangin natin dito.
Kung nasa Manila ka, hindi ka lang pupunta ng probinsya, hindi ka na makakaano ng ganyang ano eh.
Oo. Tsaka iba yung air quality doon. Nung nagpunta nga kami ng Divisoria, parang nahihirapan ako huminga eh. Nanibago yung baga ko ba? Yung parang hinihinga mo maiba eh, parang puro usok.
Eh, eh, eh,
Iba pa rin po kasi yung fresh air dito.
Oo, ito fresh air eh.
Doon po kahit hindi mo nakikita yung
Masariwa dito.
eh, um, pollution.
Ang kisan dito ng kaya ma? Ang epoxy pa.
Yeah, mas maganda talagang probinsya. Tapos sabi ko nga, may nakabili po ng lupa dito. Sabi ko, ang advantage po sa lugar na to, na nabili nyo, ay wala kayong po problemahin sa baha. Kasi yung baha ang pinaka-problema ngayon ng uh, karamihan na, na mga lugar ba. Isipin nyo, San Fernando, yung binabaha na rin po, ano. Although sabihin mong hindi naman nag-i-stay, pero yung pag malakas ang ulan, may chance ang pasukin ang bahay mo. <laughs> 'Di ba? Yung sasakyan mo hindi safe, yung mga ganon. So, dito po sa Arayat, talagang ano ka, uh, safe ka kasi talagang ano, kagaya sa amin po talagang mataas yan. Hindi, kumbaga umabot man yung delta, bumaha man yan, ang tapon po niya doon na sa kabilang kalsada, pababa na doon sa palayan. So, ano, kaya yung may nag-comment dati na ang baba daw, babahain, eh, <laughs> siguro nung kung pupunta lang siya at makikita niya, ah, okay.
Oh, hindi naman, hindi pala mangyayari yon. So, ganon. Tapos syempre, tip ko lang po, kayo bibili ng lupa, pag sinabi sa inyo, uy, hindi naman binabaha dito. Eh, bisitahin ninyo tag-ulan yung lugar na bibilhin ninyo. Tag-ulan po kayo. Pasyalan ninyo ng tag-ulan o kasagsagan ng ulan. Pasyalan ninyo, tingnan nyo ang sitwasyon. Kasi, kumbaga worst situation na yung dinalaw ninyo. Pag nakita ninyo, hindi naman binabaha, di at least confident kayo na kahit pala malakas na malakas ang ulan, hindi man babahain. O, ayun ang aking tip. So, ang tambak nito, mga <clears throat> ang tansya ko dito, mga dose hanggang kinse pa. Pati yun dito. Gusto ko kasing matambakan yan, pero sana yung makuha nating lupa ay garden soil. Kagaya nung huling binagsak nila dyan, yung itinambak namin doon, maganda. Dating taniman ng singkamas. <laughs> Hmm. Yun po yung update natin. Ayan, at least nakapag-asinta na sila. Dalawa lang eh. Yung biglaang bisita daw yung nanay ni Junjun. Siyempre, siya din lang po ang kasama ni Nanay Susan doon. Sabi ko nga kay Junjun, mag-asawa na siya para may kasama ng ano, Nanay Susan. <laughs> Si Rowan nag-enjoy dito sa mga kalaro niya. Bagay kaysa tablet-tablet, at least okay na yan. Hmm. Enjoy niya yung ganyang ano, laro. Bagay nung ako'y bata, naku po mga ka-farmer, seven years old, makikita niyo ako nasa mga ganyan, naghahanap ng gagamba. <laughs> Tapos nang namimingwit sa ilog. Parang Tom Sawyer lang ang dating. Kaya favorite ko si Tom Sawyer eh. Throwback sa aking pagkabata sa Bicol. Cleaners kami, tatakas kami noon. Tata, tat, tatalon kami sa... Kasi yung classroom namin, natatandaan ko pa. Kals, ano yan, uh, ito yung bakod, nandyan na yung classroom. Tapos, pag duma, du, pumasok ka doon sa likod, mayroong parang one meter lang sigurong pagitan ng wall ng classroom tsaka yung bakod. Kunyari, magwawalis lang kami, ibabato ko na yung walis, tak, talon na kami sa, ano, sa kabilang bakod. Eh, yung aking kaibigan at kasamang tumatakas, eh, tita niya naman yung teacher namin noon, kaya walang problema. <laughs> Si Missus Octavo. Ayan.
Namatay na din yata si Ma'am na Octavo. Si Hernan Octavo, ang aking uh, best friend. Yan, shout out sa'yo. Si Hernan. Di ko pala siya nadalaw nung ako'y uh, umuwi ng Bicol. Pero sana, yan mga ka-farmer, sana matapos na yung kalsadang ginagawa nila para mabilis na pong mag-uwi ng Bicol. Gusto ko rin balikan yung mga palengke dun eh. So, malay natin, di ba? Buhay pa ang uh, Kafarmers YouTube channel pagdating ng panahon na ano, maitutur ko uli kayo sa mga palengke. Actually, miss na miss ko na mga ka-farmer. Gigil na gigil na ako. Sabi ko nga, bebe, no, ako na lang kaya mag-isa. <laughs> Ako na lang kaya mag-isa. Gusto kong bumalik ng Masinloc. Yung Santa Cruz Zambales po na palengke, lumipat na sila. Gusto ko din pasyalan uli. Pasyalan na. Bagong palengke nila doon. Tapos syempre, one of my favorite, Masinloc, Mariveles, ayan. Malay mo mag-uulan na next week. Eh, papasyal tayo ng Orani. Mamimili tayo ng suwahe. Kahit mga apat na kilo lang. <laughs> Dapat sana may malalaki-laki. So, akala ko ano nakalimutan ni Papa, yung pala yung ano lang, yung parang pinaka butas lang na pagka sisipsipin mo pag napuno na. Pero sabi ko, Papa Yam, nako, di na aabutin ng ating lifetime yan. Kung punuan lang naman ang pag-uusapan dahil <clears throat> unang-una hindi naman gagamitin araw-araw. Ang laki pa ng butas. Hmm. At ayun mga ka-farmer, kami po ay patapos na sa aming uh, kainan session. Ayan. Ah, maraming salamat sa mga pumunta. At ayun, naka ano naman po tayo, target naman. Ah, nahit naman namin yung target namin ngayon. Mapaubos yung isang baboy. At mailabas yung mga pasahod, plus may kaunting tubo. So masayang masaya na po ako doon. Kasi ang dito, ang iniisip ko lang naman po dito is yung pasahod talaga eh. Plus syempre yung mga other expenses na hindi naman ganun kalaki. Like uh, syempre yung gasol, oh, na ginagamit din natin, electricity. Pero electricity halos konti din lang naman yan. So ayun lang naman po ang ano, ang main, main ano ko talaga is yung pasahod, mairaos talaga. So sabi ko nga kung nakakabenta tayo sa soft drinks ng ilang ano, di ba? So kahit isang tao masasagot na nun, okay na. Plus yung chili crab natin, di ba? May bibili ng ilang piraso, maka fifty piraso tayo sa Sabado, tsaka Linggo another fifty. Eh di labas na naman din yung isang uh, ano nun, isang uh, Mga dalawang tao, di ba? O, mailalabas na yung ano, pasahod. Yun ang kagandahan ng hindi umuupa. Kasi pag umuupa ka talaga, ang hirap mga farmer, naranasan ko. eight thousand lang ang upa ko doon. Sabi ko parang ang hirap nito iraos. Kasi syempre may kuryente ka pang babayaran.
Kaya ni Paus Leo.
Kaya binitawan ko na lang. Sabi ko dito na lang <laughs> tayo sa farm. <laughs>
Kulang yung one twenty-four. Kaya nung masinta ko po ay, kaya ni taong po pala, malinis yun.
Hmm. Papayam, tutok na tutok din eh. At least, swerte natin kay Papa Yam talaga. At syempre kay Mama Beth din. Si Mama Beth po bihirang pakita pero marami din pong sakripisyo yan. Lalong-lalo na siya din yung tumitingin sa dalawang bata. Naglalaba mga ka-farmer, tutupi ng mga damit, nagluluto. Buti nga ngayon nabawasan na yung trabaho niya, nagsusundo at hatid. O madal- madalas ako na po, inako ko na dahil uh, hirap din naman. Thank you!
Kami yung nag-order ng lechon nung pumunta kayo ng ano.
Ah!
Sige.
Thank you! Ingat po! Ayan, oh. So, ayan. Aalisan na sila. Last na, mga ka-farmer. At tayo naman ay magpapahinga ng konti. Maaga kaming gumising ni Papa Yam eh. four o'clock in the morning. It's Saturday today. Ayan. Mm-hmm. Mm. Okay na tayo. At ako'y magpapakain pa ng mga kalapate. Kawawa naman sila. Wala na rin tubig. Checking ko. Mawawala yung ibon kong ano, yung anak ng Beckert na itim. Naandun lang naman sa young bird section yun, sabi ko eh. Sa dami kasi, minsan, hindi mo napapansin pag nagpapakain ka. Pero pag hinanap mo, dun mo na marirealize, ba't nawawala? So, ayun, di ko alam kung nakakalmot nung, pero hindi man maaabot ng pusa doon eh. Ewan ko. Di ko naman pinaronda. Dahil doon ko pa nga muna sila pinalalakas. Yung pinakadulo po dito. Ayun, yung pinakadulong kulungan na yan. Hmm.
Kasi tandang-tanda ko yung kulay itim mga ka-farmer. five eight seven ang number niya. Last uh, three digits. Yung dito sa dulong-dulo. Kasi naglipat na ako eh. Nilipat ko na po yung mga young birds. Tinitraining ko na doon. Sinasanay ko sila. Kaya hindi muna ako magpaparonda ng mga ilang linggo. Mga two to three weeks. Na andyan lang muna sila. Ma-familiarize nila yung lugar. Ma... Maano nila, masanay po sila doon. Para pagka pinaronda ko, doon na sila babalik. Oh, ayun. Ano yun? African Black Eagle, anak nila ng Beckert. So, ayun. Ay, pair ko na lang uli sila. Excited pa naman ako, sabi ko. Maganda yata ito ka ako. Anyways, ganun talaga. Mystery. So, ayan, hanggang dito na lang mga ka-farmer. Maraming maraming salamat. At kumusta na itong ating mga pananim dito? Pangit yung lupa na naitambak. Galing dito yun eh. Yan oh, putik-putik na matigas. Yan, maraming salamat at magandang buhay. Papakain na ako ng kalapati.